Alam nyo, ang lalaki kapag sa usapang SEX ay napakahina at napakadaling tuksuhin. Yan po ang weakness ng lalaki. Hello guys. So, ang topic natin for today, mga mabisang paraan para tuksuhin mo ang lalaki. Alam nyo, sa usaping panunukso sa lalaki, napakadali nyo itong gawin kasi ang lalaki ay sobrang marupok, napakadaling matukso. Kung hindi mo pa alam ang iyong gagawin, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so ating aalamin ang mga effective na ways or mga mabisang paraan para matukso mo ang lalaki. Number 1, eto, yung umpisahan mo sa text. Alam nyo, sa panahon ngayon na uso na ang technology, di ba? Diyan mo umpisahan sa mga text na nakaka-L. Hindi na kailangang ituro yan kasi siguradong alam na alam nyo na ang mga dapat nyong gawin dyan, di ba? Ang lalaki, kapag nakipagharutan sa iyo at ibinalik mo yung mga harutan na yan, wala na yan, bibigay at bibigay na yan. Yung mga usapan pa lang dyan sa text, alam mo na kung saan patungo ang usapan na yan at sigurado yung lalaki, umaasa na siya kung ano man ang kahihinatnan ng inyong pag-uusap. Yan ang pinakamadaling gawin mong panunukso. So ayan po, ang number 1. Number 2, tingin. Wow, ano nga bang uri ng tingin yan? Yan yung mga paningin na sobrang mapanukso, sobrang kaakit-akit, na kapag nakita ng lalaki yan, siguradong bibigay na yan. Alam mo ang mga lalaki, visual. Kaya gawin mo yung alam mo na kapag nakita ng lalaki sa ganyang kaayusan, sigurado yan na matutukso mo yan. At dyan sa mga paningin mo na sobrang mapanukso, ala ka. Alam mo na ang kasunod na mangyayari dyan ay isang umaatikabong bakbakan. Alam ko na yung mga panunukso na yan ay mga expertise niyan eh. Kaming mga lalaki, wala kaming kaalam-alam dyan. Ang alam lang namin ay magpatukso kasi yan talaga ang weakness namin, di ba? So, kung talagang gustong-gusto mo na yung lalaki na yan at gusto mo na may mangyari sa inyo, daanin mo sa mapanuksong tingin. Number 2. Number 3, ito, yung pananamit. Anong pananamit yan? Alam mo, siguradong pag nagsuot ka ng mga ganitong mga damit, yung mga ugat na yan ay siguradong biglang mabubuhay yan. Oh, ganyan. Kasi ang mga lalaki kapag nakita ang itsura mo sa mga damit na sobrang sexy, sobrang mapanukso, kaakit-akit ng mga damit, ikaw ay nagwagi. Alam mo na na yung lalaki ay hindi niya makayanan ang mga ipinapakita mo sa kanya dahil sa mga visual na nakikita niya, yung mga damit na sinuot mo na sobrang kitang-kita na yung kaluluwa mo, hala ka. Sigurado na matutuloy yung binabalak mo. So yung imagination ng lalaki, hala, talagang wild. Wild na wild na yung imagination niya. Kasi alam mo, kitang-kita niya, naaaninag niya yung katawan mo, yung nakatakip na manipis na tela, yan ang mas lalong nagbibigay sa kanya ng sobrang gigil at sobrang L. Nangangatog na ang kanyang mga tuhod at gustong-gusto kanyang dakmain dyan. So ayan po, ang number 3. Number 4, eto, related ito sa number 3. So, ito yung magtanggal ka ng inyong mga damit na paisa-isa. Oh, grabe. Yan ang isang panunukso na talagang manggigigil yung lalaki. Kasi dyan sa ginagawa mo, yung pagtanggal ng paisa-isa sa mga damit mo habang nasa harap niya, para siyang nanonood ng show, di ba? Yan ang nagbibigay sa kanya ng sobra-sobrang L. Yung excitement na nararamdaman ng lalaki ay hindi na niya maipaliwanag. Talagang gigil na gigil na siya kapag yan ang ginawa mo, di ba? So, yan ang isang uri ng panunukso, yung mag-striptease ka. Striptease ang tawag dyan, yung onti-onti mong tinatanggal ang damit mo sa harap niya. Di ba? Sobrang effective yan. Siguradong tuksong-tukso siya. Manghihina siya sa kanyang sobrang nararamdamang init sa katawan. Number 4. Number 5, maglagay ng pabango. Oh, alam nyo, ang pabango na yan, malakas ang effect niyan sa panunukso. Kapag dumaan ka pa lang sa harap niya, siguradong mapapaganyan siya. Alam na niya na kapag yung pabango na yan ang nilagay mo, na-trigger na yan kasi alam na niya ang kasunod na mangyayari. Yung kanyang pabango, dapat nilalagay mo lang yan kapag alam mo nahahantong kayo sa bakbakan. So, kapag may binabalak ka na, gawin mo yan. Yan ang iwisik-wisik mo sa iyong katawan para kapag dumaan ka lang sa harap ng lalaki, sigurado na yan, triggered na yung mga neurons sa kanyang utak at pababa sa kanyang ugat. O, di ba? Mabubuhay lahat yan. So, yung pabango na yan, effective yan sa panunukso. Number 5. Number 6, eto. Hawakan mo na siya. Anong ibig sabihin? Yan. Kapag hindi ka na nakapagpigil, Dakmain mo na. Alam mo na kung saan yung mga areas na hawakan mo para hindi na talaga siya makapagpigil, di ba? Ikaw, diskarte mo yan kung saan mo siya unang hahawakan. Pero alam mo, ang balat ng lalaki, kapag dinikitan yan ng balat ng babae, parang kinukuryente na yan. Pagdikit pa lang ng balat niyong dalawa, sigurado nang iba na ang nararamdaman ng lalaki dyan. How much more kung yung part na yon ang iyong dinakma? Oo, di ba? So, ayan po, yung mga panghahawak na yan ay sobrang mapanukso at sobrang maeel sa mga ganyang gagawin mo. So, yung touch na yan, napakabisang paraan yan para tuksuhin mo ang lalaki. Yan sa paghawak mo pa lang sa kanya. So, ayan po, ang number 6. Number 7, eto, halikan mo na. Halikan mo agad, di ba? Alam mo, kapag yung lalaki ay hindi pa siya nakapaghanda at bigla mo siyang hinalikan, <gasps> di ba? Caught by surprise. Oh, di ba? Parang sinurprise mo siya. So bigla-bigla mo siyang hinalikan. At yung halik na yan ay hindi lang simpleng halik. Talagang yan yung halik na talagang naglalaplapan, di ba? So yung mga ganyang gagawin mo, siguradong mag-iinit na yung katawan niyan. Alam niya na ready ka na at gustong-gusto mo na, kaya mas lalo siyang maeengganyo sa mga ginagawa mo. Sasabayan niya yan. At mas lalo siyang magiging ganado dahil alam niya na gustong-gusto mo at ready-ready ka na sa action, di ba? So dyan pa lang, kapag ginawa mo yan sa lalaki, wala nang maraming usapan at doon na talaga ang patutunguhan ninyo. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik at siguradong hindi ka mapapahiya. <laughs> Number 7.
2,000 years later.
So, ayan po ang iilan. Iilan lang yan kasi napakaraming paraan para tuksuhin mo ang lalaki. At kanya-kanyang style yan, kanya-kanyang diskarte yan. Pero itong mga sinabi ko, effective din ito. Kapag ginawa mo ito, siguradong hindi ka mapapahiya. Siguradong hahantong kayo sa umaatikabong bakbakan sa kama. Oh, di ba? So, kung may alam ka pang ibang mga pamamaraan maliban sa sinabi ko, i-comment mo down below, di ba? Marami yan talaga, sobrang marami. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.